Atong dagway, mao ra gihapon dagway. Daghan tang trabaho, guys, so di mahuman basta ang bata magmata. Walay nagbantay. Mao to ang life as a kuan inahan o wa pay pamugong o sakto wa pa kaligo. Ang isa, ang bata kaligo naman no. Nakaligo na ika. Ha? Ang bata man daw ni kaayo. Ang badlong nga bata kaayo. <laughs> Ang bata nga badlongon kaayo. <laughs> Ang bata badlongon kaayo. Ang bata badlongon kaayo. Tawon siya. Ah, ah, ah. Shh, shh, ngano nga na? Ngano man na? Ngano man na? Ngano man ang bata ana? Ah, ngano? Ang bata badlongon kaayo. Ngano na? Hmm? Tanaw ka? Tanaw ka nila? Ha? Tanaw ka nila? Eh, ah, tanaw. Ah, wala ba ta ka panglimpyo? Na. Wala ta ka panglimpyo. Saon na lang nimo sa mong mata ka ta ka panglimpyo ani. Ang bata badlungon kaayo. Alauna na lang. Tulog na. Tulog na. Ano na? Ha? Atong kwarto oh, wala nag dangat ang kwarto oh. Lang kay pinilo. Uy. Lang. Sleep na ka? Uy, sleep na? Sleep na ka? Dili pa. Ha? Sleep ka, dili pa. Oh. Tubag akong sina. Eh. Tubag ako. Shh. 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 Ano na? Ang bata katulgon kaayo. Katulgon ka? Hmm? Abot man ka diha. Oh. Ano na, katulgon naman ka. Na. Mas pa ka kuan, guys. Ang pinilo na mo, guys. Wa ako ka pamangpilo, guys, kay mata ang anak. Mas ang kiliran.
Wapay ko bangon mo, pa ko naligo. Shh, Kisi, tulog na. Kalibangon man ko, Kisi, oy. Ganahan siya, guys. Oh, tulog na ta.